Concert.
Anong ibig mong sabihin?
Pupunta ka sa concert. I-video mo siya. Gusto kong makita kung paano siya kumanta at sino yung mga nanood sa concert niya. Ano, mascot? Pupunta ka?
Hindi no, hindi ako pupunta sa concert.
Alexa? Mascot, eh kung ako yung makikiusap sa'yo, pumunta ka sa concert. Mascot, para kay Alexa.
Okay, oo na, pupunta na ako.
Okay, dalin mo tong phone at huwag mong kalimutan mag-record ha. Good luck!
Alexa, may utang kang isang kiss sa akin ha. Sisingilin kita.
Anong sinabi niya? Oh my God, ikikiss ko daw siya. Alexa, ano ka ba? Kiss lang yon, hindi ka naman masasaktan. Kailangan nating malaman lahat tungkol sa concert sa front row. Kailangan stand out yung beauty natin, okay? Excited na ako. <laughs> Frogs, pwede ba akong sumama sa inyo? Hindi. Bakit? Kayo lang ba yung may karapatan sa front row? Kasi kami yung pinaka-cool dito, kaya doon kami sa front row. At kami yung biggest fans. Kami rin yung pinakamagaling sumayaw dito. Hindi kayo marunong, kaya doon kayo sa likod, okay? Ano? Kami? Hindi marunong sumayaw? Frogs, hindi niyo pa kami nakita. Sigurado, matutunga nga kayo. Kami kaya yung pinakamagaling sumayaw.
Seryoso?
Seryoso? Eh di doon kayo sumayaw sa last row. <laughs> Nakakatawa. Yung mga maliliit sa front row, kayo mga plus size doon sa likod. At sinong plus size? Kami? Ano kayo, mga bulag? Hindi niyo ba nakikita? Mga, mga models kami, okay?
Mga models kami, okay?
Girls, anong nangyayari? Pupunta kayo sa concert?
Sino ba yan? Ba't pupunta kayo sa concert niya?
Teacher Mike, Coach Abby, napipikon na talaga ako. Nakakainis talaga sila. Yeah, yeah, yeah. Football girls, hindi to tungkol sa inyo. Tungkol to sa concert. Ano yon? Coach Abby, pupunta kami sa concert. Gusto mong sumama? Oo, ang cool ni Ziana. Sigurado mag-e-enjoy ka doon. Mukha siyang magaling. Sigurado, eto yung hottest concert dito sa country house. Punta kayo. Huwag niyo ngang sabihin yan, Frogs.
Abby, tara. Punta tayo doon sa concert. Sumayaw tayo na sumayaw.
Mike, sasayawin ko yung mukha mo.
Okay, okay.
Coach Abby, bakit bang strict mo? Hayaan mong pumunta sa concert si Teacher Mike. Teacher Mike, pwede kang sumama sa amin. Oo, Teacher Mike. Doon kami sa front row, sasayaw. Okay, Nancy, mag-makeup na tayo.
Okay.
Doon tayo sa front row. Pabayaan mo yung mga frogs. Eh, paano kung paalisin nila tayo? Tara na nga. So ano, Teacher Mike, sasama ka ba? Oo, sasama si Mike sa inyo.
Talaga? Papayagan mo akong pumunta?
Oo, babantayan mo yung mga frogs na yan. Bakit naman?
Bakit naman?
Bantayan na lang niya yung mga bunnies. Teacher Mike, girls, mga normal yung mga bunnies, hindi sila pumupunta sa ganyang concert. Okay, Mike, good luck. Bantayan mo yung mga frogs na yan, okay?
Okay, Abby, thank you. O girls, tara na. Ready na ba kayo?
So guys, Diana, hindi mo ba sila naririnig? Nat, hindi ko sila naririnig. Eh di sumilip tayo. Alexa, sinabi ko na kanina, hindi ako pupunta, di ba? Anyways, hintayin na lang natin si Mascot. Tingnan natin kung anong na-record niya. Diana, pumili ka. Kitty, para saan naman yan? Basta, pumili ka. Okay, edi eto. Ibig sabihin, kinakanta niya yung mga kanta mo. Kitty, anong sinasabi mo dyan? Sigurado ko hindi naman niya alam yung mga kanta ko, no? Kitty, bakit mo ba sinisira yung mood ni Diana? Basta malakas yung kutob ko, kinakanta niya yung kanta ni Diana. Kitty.